Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata isandaan at siyamnapu't isa hanggang isandaan at siyamnapu't lima. Kabanata isandaan at siyamnapu't isa. Pinapanood mo ang pagpatay kay Harold ng ganito. Nang makita si Harold na may hawak na palakol para tagain si Charlie, nakabawi si Jacob at umungol ng galit. Gayunpaman, ang matandang Missus Wilson na nakaupo sa mataas na bulwagan at si Noah Wilson na nakatayo sa mga hagdan ay hindi natinag. Hindi man lang niya kinusat ang kanyang mga talukap, wala ring sinabi ang ibang kamag-anak ng pamilyang Wilson, as if na wala silang pake sa kanila. At ang Lady Wilson, ang villa lang ang gusto sa oras na ito. Ang iba, syempre, nakatingin din dito. Minsan, mas matanda ang tao, mas matako. Noong sinaunang panahon, mas matanda ang emperador, mas mahina, mas mayabang at maluho, mas matanda at mas malaki ang kanyang pagtatayo ng mga palasyo at libingan para sa kanyang sarili. At habang mas matanda si Missus Wilson, mas umaasa siyang mabubuhay siya ng mas mahusay at masiyahan dito. Nais ng Lady Wilson na manirahan sa isang mas mahusay na lugar, mamatay sa isang mas mahusay na lugar, at mailibing sa isang mas mahusay na lugar. Iyan ay nagpapahiwatig na sa kabilang buhay ay magkakaroon siya ng walang katapusang kaluwalhatian at kayamanan. Sa makatuwid, ito ang dahilan kung bakit ang mga matatanda ay madalas na gustong maghanda ng isang makapal na kabaong at isang napakarilag na libingan para sa kanilang sarili. Sa makatuwid, para kay Missus Wilson, dapat niyang kunin ang isandaan at tatlumpung milyon na vilya na ito. Kahit na talagang pinatay ni Harold si Charlie, basta makuha niya ang vilya, hindi na mahalaga. Itinaas nina Jacob at Claire ang kanilang mga ulo upang tingnan ang mga taong ito, at ang kanilang mga puso ay lubos na nanlamig. Ito ang tinatawag na dugo na kamag-anak, para sa pera, upang magnakaw ng ari-arian. Hindi sila nagdalawang isip na mag-set up ng sitwasyon para kunin ito, at gusto pa nilang patayin ang kanyang pamilya.
Hindi nagmamadaling sinabi ng panganay na kapatid na si Noah, bata pa si Harold, naglalaro siya, bakit kailangan mong seryosohin? At saka, kahit na talagang putulin niya si Charlie, hindi siya galing sa pamilyang Wilson, tama. Sa kanyang opinyon. Anyway, si Charlie ay isang live-in na manugang na walang kapangyarihan at walang impluwensya, kahit naputulin siya ni Harold sa kanyang utak, mas maraming pera ang mawawala sa kanya. Iyon ay mangyayari upang makakuha ng parehong tao at pera. Ang villa na iyon ay nagkakahalaga ng isandaan at tatlumpung milyon. At ngayon ang mga presyo ng pabahay ay tumataas pa rin. Kung kukunin nila ito, hayaan munang manirahan ang Lady Wilson. At kapag namatay si Lady Wilson, ang villa ay tinatayang nagkakahalaga ng hindi bababa sa dalawandaang milyon. Dalawang daang milyon, magiging sa kanila na ang lahat. Sa sobrang dami ng pera, sino ang makakalaban sa tukso na ito? Wala akong kuya na katulad mo, galit na sigaw ni Jacob, pumulot ng mop, at sinaktan si Harold. Kumunat ang noo ni Noah Wilson, sa takot na mabugbog ang kanyang anak, at agad na sumugod para pigilan siya. Labag talaga sa'yo, ayaw mo bang harapin? Bago pa siya matapos magsalita ay hinampas siya ni Jacob ng kahoy. Mabuti na lang at mabilis na nakaiwas si Noah at tumama lang sa balikat niya na napangiti sa sakit. Nang makita na ang ama, na karaniwang tapat at madaling pakitunguhan, ay galit din. Kinasusuklaman ni Claire ang kalupitan ng pamilyang Wilson at nag-alala sa kaligtasan ni Charlie. Sa sandaling ito, hinawakan ni Charlie ang talim ng palakol, tumingin kay Harold, na may bakas ng panunuya sa kanyang mukha, at bumulong, "Harold, sinasabi ko sa iyo ang totoo, sa katunayan, sa aking mga mata, ikaw ay isang aksaya ng pera, wala sa lugar. Charlie, kamusta ang nanay mo?" Isang galit ang dumaloy sa noo ni Harold. Sayang ka sa pera, ang lakas ng loob mong magsalita sa akin ng ganito. Bago pa siya matapos magsalita, hinawakan ni Charlie ang kanyang pulso at binali iyon pabalik. Nang marinig ang malutong na tunog ng pop, sumigaw si Harold sa sakit. Ang palad ng kanyang kanang kamay ay talagang binasag pabalik ni Charlie isang daan at walumpung degree. Nabali ito bigla. Napaungol ng malakas si Harold at napaiyak sa lupa. Kabanata isandaan at siyamnapu't dalawa. Nang makitang sinira ni Charlie ang kanyang apo, biglang nagalit si Missus Wilson, na masayang nanunood ng Family Law. Sa sobrang galit niya ay sumugod siya. Sinampal si Charlie ng isang sampal sa mukha. Nang ihampas niya ang kanyang kamay sa hangin, biglang tumalikod si Charlie at malamig na sinabi, "Gusto mong mamatay?" Pagkatapos magsalita, sinampal niya ang mukha ng Lady Wilson, at hinampas ng ilang hakbang ang mga hulihan na binti ng Lady Wilson.
Sa sandaling ito, ang mga mata ni Charlie ay napakalamig, at ang kanyang buong katawan ay naglabas ng isang nakamamatay na aura. Dahil sinampal sa mukha ang matandang ginang Wilson, namilipit siya sa sakit at nanginig ang kanyang katawan. Tinakpan niya ang mukha niya at napaatras sa takot. Ang Lady Wilson na umatras ay hindi man lang nangahas na tumingin kay Charlie. Ito ang unang pagkakataon na nakita niya ito na may kakilakilabot na mga mata. Nagmukhang tanga ang pamilya Wilson. What the hell? Ang basurang ito. Kahit siya ay naglakas loob na saktan si Lady Wilson. Gayunpaman, sino ang maaaring maglabas ng kanilang galit para sa Lady Wilson sa oras na ito? Ang nasugatan na bodyguard ay bumagsak sa lupa, at ang natitirang iilan, na may bakas ng takot sa kanilang mga mukha, ay hindi nangahas na humakbang pasulong. Bagamat gusto ng matandang Missus Wilson ang buhay ni Charlie, alam niya sa oras na ito na si Charlie ay may kaalaman sa Kung Fu. Napakalakas niya, hindi nila ito kayang talunin. Nakikita ni Claire ang pagtibok ng kanyang puso, ang kanyang magagandang mata ay nakasunod kay Charlie sa lahat ng oras. Ang kanyang kalooban ay kakaiba, at ang kanyang mga pisngi ay hindi maiwasang bahagyang uminit. Ito ang unang pagkakataon na natuklasan niya na si Charlie ay may ganoong matibay at makapangyarihang panig. Noong nakaraan, sa impresyon ni Claire, naramdaman lamang ni Charlie na siya ay tahimik, at walang alam maliban sa pagbili ng mga gulay at pagluluto. Sa oras na ito, nakita ni Charlie na walang nangahas na humakbang. Itinaas niya ang kanyang ulo, malamig na tumingin sa mga tao, at sumigaw sa dalawang bodyguard na nagtatago. Kung hindi mo bubuksan ang pinto ngayon, babaliin ko ang mga binti ninyo. Natakot ang dalawang bodyguard na mabali ang kanilang mga binti, kaya nagmamadaling binuksan ang pinto ng bahay. Galit na sinabi ni Noah, "Mom, hindi natin sila pwedeng paalisin." Ang matandang Missus Wilson ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Nakatitig kay Charlie, at mapait na sinabi, "Hayaan mo sila. Lola, paano ko sila hahayaang umalis ng ganito?" Nag-aatubili na sumigaw si Harold, na may galit sa kanyang mga mata. Binali niya ang kamay ko, papatayin ko siya. Pinigilan ng matandang Missus Wilson ang kanyang galit at malamig na sinabi, "Tumahimik kayong lahat." Mabangis na sinabi ni Noah Wilson, "Charlie, sinaktan mo ang aking anak at nilabag mo ang aking mga patakaran sa pamilya Wilson. Tiyak na pagsisisihan mo ito."
Ang matandang Missus Wilson ay nagsabi ng salita sa bawat salita. Mula ngayon, ang pamilyang Jacob ay aalisin sa pamilyang Wilson, at hindi na sila magiging mga anak ng aking pamilyang Wilson. Itinaas ni Jacob ang kanyang ulo, nabalian ang kanyang ulo at may mantsa ng dugo sa kanyang mukha. Blunt kanyang sinabi, ang ganitong pamilyang Wilson ay hindi kawalan para sa akin. Tumango rin si Claire at sinabing, oo, hindi kami malulungkot. Ang Lady Wilson ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Claire, kayo talaga ang mga taong nagpalugi sa aking pamilyang Wilson. Mula ngayon, tinanggal ka na rin sa Wilson Group. Ang Wilson Group ay nakikipagtulungan na ngayon sa Emgrand Group, at ito ay tiyak na magiging isang malaking panalo sa hinaharap. At ikaw ay unfilial apo, wala kang kinalaman sa Wilson Group sa hinaharap. Lumayo ka sa amin hanggat maaari. Mariing sinabi ni Claire, wala na akong pakialam dito. Dad, Charlie, alis na tayo. Pagkasabi noon, inalalayan ni na Claire at Charlie si Jacob. Binigyan ng galit na tingin ng pamilyang Wilson. Tumalikod at umalis. Lumabas siya ng pinto nang walang anumang nostalgia. Ngayon ay malinaw niyang nakita ang tunay na kulay ng mga taong ito. Ang tinatawag na kamag-anak ay hindi kasing galing ng isang tagalabas. Kung hindi dahil sa kapakanan ng kanyang mga magulang. Gagawa siya ng malinaw na linya mula sa tinatawag na Wilson Family. Labis din ang lamig ni Charlie sa kanyang puso. Matandang Missus Wilson, Noah Wilson, Harold, at tatlong henerasyon ay lahat ng mga fucking idiots. Sa tingin ba nila ay maaari pa rin silang makipagtulungan sa Emgrand Group? Kabanata isandaan at siyamnapu't tatlo. Habang papaalis si Charlie mula sa bahay ni Wilson, galit na sinabi ni Jacob, alam ko na napakalamig ng loob ng pamilya ng aking ina at panganay na kapatid. Kaya hindi ko dapat sila tinulungan ng husto. Bumuntong hininga si Claire sa co-pilot, at sinabing, sa kanilang estilo, kahit na ang pamilya Wilson ay may malaking pundasyon, sila ay masisira. Galit na sinabi ng biyenang si Jacob, ang susi ay malaki ang naitulong natin sa kanila. Hindi ba ang kontrata ng Emgrand Group ay iginawad sa unang pagkakataon? Ngayon ay mas madali para sa kanila. Walang pakialam na sinabi ni Charlie, Mom, papatayin nila ang kanilang sarili kung gagawa sila ng maraming kawalang katarungan, at hindi sila magtatapos ng maayos. Ang kasalukuyang pag-asa ng pamilya Wilson ay walang iba kundi ang pakikipagtulungan sa Emgrand Group, at hindi nila alam na ang Emgrand Group ay pag-aari niya. Nakaka-offend sa kanya. Gusto mo pang kumita sa Emgrand Group? Daydreaming. Hanggat binigyan niya si Doris ng isang tawag sa telepono, ang pamilya Wilson ay matatapos.
Hinawakan ni Jacob ang kalahating tuyong dugo sa kanyang ulo, at bumulong, sino ang mag-aakala na ang pamilya Wilson ay napakalaki, na kahit ang ating pamilya ay hindi nagkaroon ng pagkakataong manirahan sa villa na binigay ng pamilyang White, kinailangan nilang makuha ito ng malinaw. Bully. Sa sinabi nito, nagliwanag ang mga mata ni Jacob, at sinabi niya kay Charlie, mabait na manugang, dalhin mo kami sa Thompson. Lagi kong naaalala ang villa na iyon at gusto ko itong makita muli. Sinabi ni Claire, Dad, malapit na tayo sa bahay, kaya ano pa ang makikita? Hindi pa ba under renovation ang villa na yon? Nakatingin pa rin dito si Libo. Sinabi ni Jacob, nako, gusto kong tingnang mabuti, kung hindi, hindi ako makatulog. Natural na mauunawaan ni Charlie ang kaisipan ni Jacob. Ito ay tulad ng isang tao na hindi kayang bumili ng kotse ay biglang nagkaroon ng top-notch luxury car. Kahit hindi siya nagda-drive, gusto niya lagi itong tingnan sa parking lot. Kaya sinabi niya kay Claire, dahil gusto itong makita ni Dad, tingnan natin ito, para lang makita kung may mga ideya sa dekorasyon. Makakausap mo si Libo. Ngumiti si Jacob at sinabing, naiintindihan pa rin ni Charlie ang isip ko. Walang magawang bumuntong hininga si Claire at sinabing, sige, tara na at tingnan natin. Agad na umikot si Charlie sa traffic light at nagmaneho papuntang Thompson First Grade. Ipinarada ni Charlie ang kotse sa harap ng Villa Thompson. At nang bumaba siya ng kotse, biglang kumunot ang kanyang mga kilay. Nakatago talaga ang gate ng bakod ng villa, at parang may maingay na tunog sa loob. Nang makitang tahimik si Charlie, nalilitong tanong ni Claire, ano ang problema? Sinabi ni Charlie, mukhang hindi tama, papasok ako at tingnan. Tutal, nanguna si Charlie sa paglalakad ng ilang hakbang ng mabilis papunta sa bakuran. Pagkapasok na pagkapasok niya sa bakuran, nakita niya ang ilang bodyguard na nakasuot ng itim, na nagtatapon ng ilang kasangkapan sa labas ng villa. Napabulalas si Jacob, galing ito sa pamilyang Wilson. Biglang naging malungkot ang kutis ni Charlie. Ang mga taong ito sa pamilyang Wilson ay talagang walang hiya. Hindi pa nila sila inabala, ngunit nauna sila sa pintuan. Sinong nagpapasok sa inyo? Malamig na saway ni Charlie at mabilis na umakyat. Nang makita ng ilang bodyguard si Charlie, nagpanik ang mga mukha nila. Sa oras na ito, ang boses ng Drake ni Harold ay nagmula sa pangunahing bulwagan. Pinapasok ko sila. Mayabang na naglakad si Harold na may hawak na crowbar sa kaliwang kamay at makapal na gasa sa kanang kamay. Kabanata isandaan at siyamnapu't Charlie, basura ka, ngayon ay pinalayas ka na sa pamilyang Wilson. Siyempre, ang Thompson First Class Villa na ito ay dapat manatili sa pamilyang Wilson. Nandito ako para kunin ang susi ng villa ngayon. Kinagat ni Claire ang kanyang mga ngipin at sinabi, sobra ka, ang pagpilit kay Charlie na isuko ang villa ay hindi isang tagumpay. Ngayon ay kailangan mo itong kunin. Galit din na sinabi ni Jacob, Harold, ang villa ay pag-aari ng aking manugang. Walang sino man ang maaaring kumuha nito. Dumura si Harold, at nagmura, Claire, sino ka sa tingin mo? Isa ka na ngayong naulilang aso na pinalayas ng bahay. Kwalipikado ka bang kausapin ako? Gaya ng sinabi niya, dinampot muli ni Harold ang crowbar. Itinuro si Jacob at ipinagpatuloy ang pagmumura. May lumang bagay ka, sa tingin mo ikaw pa rin ang tiyo ko? Bilisan mo at bumaba, kung hindi, mabali ko yang paa mo. Galit na galit si Charlie kaya malamig niyang sinabi, nasaan si Uncle Libo? Humakbang si Harold at tumawa. Wala bang matandang guro na nagbabantay sa bahay sa villa? Damn, pinaalis ko na siya. I can't beat him anymore. Let him know from now on. Sino ang tunay na may-ari ng villa? Sinaktan mo si Libo? Malamig ang mga mata ni Charlie. Bagamat si Libo ay mula sa dating pamilyang White, hinayaan niyang siya ang mamahala sa villa na ito at magiging kanya na rin siya sa hinaharap. Bukod dito, si Tio Libo ay tapat at tapat at magalang sa kanya. Higit sa lahat, siya ay higit sa anim na pung taong gulang sa taong ito, at siya ay nasa kanyang namamatay na mga taon. Itong Harold na ito ay hindi dapat manakit sa isang matandang guro. Ito ay talagang kasuklam-suklam. Ngumiti si Harold sa sandaling ito at sinabing, bakit? Ang alipin na aso na hindi nakikilala ang kanyang amo, ay dapat siyang binubugbog ng husto. Paano niya malalaman kung sino ang kanyang master? May kasabihan na ang pagtama ng aso ay nakasalalay sa kanyang master. Dapat siyang manakit ng aso ngayon. Oo, upang ipaalam sa kanyang amo kung sino ang hindi makakaya nito. Sa bagay, mayabang na tumawa si Harold at puno ng kasiyahan sa paghihiganti ang mukha. Galit na galit na si Charlie kaya sinuntok siya ng walang pag-aalinlangan. Boom! Hindi nakaiwas si Harold, at nataman siya ng kamay na bakal sa tungki ng kanyang ilong. Bigla siyang tumalsik at napasigaw sa sakit. Bakit nakatulala ka pa rin? Ibigay mo sa akin ang lahat. Gusto kong mamatay ang basurang ito. Napaatras si Harold na parang aso, at sinigawan ang mga bodyguard.
Ang mga bodyguard ay naglabas ng mahahabang kutsilyo sa kanilang mga baywang, at sinugod si Charlie ng marahas. Charlie, alam kong kaya mong lumaban. Pero paano kung hindi mo na kayang lumaban ulit? Gusto kong makita kung matigas ang balat mo o matigas na kutsilyo. Nang makita ito, namutla sina Claire at Jacob. Marunong lumaban si Charlie pero kung tutuusin, may laman at dugo siya sa katawan. Ang kalaban ay ang bodyguard ng pamilyang Wilson na may mahabang kutsilyo. Paano siya mananalo? Walang pakialam si Charlie, malamig ang mukha niya, walang kaunting pagbabago. Gusto mo ang buhay ko kahit na may mga mabahong isda at hipon na ito? Pagkatapos ng lahat, ang bilis ni Charlie ay parang multo, na nag-shuttle sa mga bodyguard ng pamilyang Wilson. Kahit na may hawak na mahabang kutsilyo ang mga bodyguard ng pamilya Wilson, hindi nila mahawakan ang sulok ng kanyang damit. At si Charlie, parang butterfly na may suot na bulaklak, ay nagsimulang umatake habang umiiwas. Casual lang ang kanyang kamao. Madali siyang makagawa ng tunog ng pagsira sa langit, puno ng momentum. Bagamat ang mga bodyguard ay pawang mga retiradong espesyal na puwersa at mayroon din silang mahahabang espada, hindi naman sila kalaban ng kaharap si Charlie. Sa isang kisap mata, lahat ay natumba sa lupa. Walang nakakaalam kung paano niya ito ginawa. Dahil hindi nila makita ang lahat ng kilos ni Charlie, at ang mga bodyguard na ito ay natumba na sa lupa. Bukod dito, galit na galit si Charlie nang siya ay kumuha ng baril, kaya wala siyang anumang simpatiya sa mga bodyguard na ito, at direktang inatake sila. Lahat sila ay nabali ang mga kamay o paa. Lahat sila ay nakahiga sa bakuran na sumisigaw. Kabanata isandaan at siyamnapu't lima. Natigilan si Harold sa nakita niya sa harapan. Alam niyang magaling si Charlie, ngunit hindi niya inaasahan na ang mga bodyguard na may kutsilyo ay hindi kalaban ni Charlie. Nang makita niya si Charlie, nanginginig siya at ang kanyang binti ay nanginginig sa takot. Ang pagdating upang kunin ang villa ay utos ni Missus Wilson. Dahil may galit siya kay Charlie, nagkusa siyang hilingin kay Missus Wilson na samantalahin ang pagkakataong ito para sirain si Charlie. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na pinabagsak talaga ni Charlie ang lahat ng mga bodyguard gamit ang mga kutsilyo. At hindi siya nasaktan. Tao pa rin ba itong si Charlie? Sa oras na ito, naglakad na si Charlie patungo kay Harold na may malamig na mukha. Dapat niyang turuan ng leksyon ang bastos na lalaking ito at bayaran niya ng masakit. Nang makita si Charlie na lumalakad palapit sa kanya, namutla ang mukha ni Harold sa takot. At sinabi niya, "Hindi mo ako mapapatay, anak ako ng pamilya Wilson. Kung maglakas loob kang hawakan ang buhok ko, tiyak na hindi ka pakakawala ng pamilya Wilson."
Si Charlie ay walang malasakit at walang awa, dahan-dahan siyang lumapit kay Harold, direktang hinila ito sa kwelyo, at malamig na sinabi, ang pamilyang Wilson na binanggit mo ay hindi man lang nakaugat sa aking mga mata. Claire, Tio, sabihan niyo si Charlie na tumigil. Sa pagmamadali, nagmakaawa si Harold kina Claire at Jacob na tuluyang nakalimutan ang hitsura ng pagiging mapanghamon noon. Malamig na sinabi ni Claire, ano ba ang ginagawa mo ngayon? Karapat-dapat ka ba? Tumingin si Jacob kay Claire at pagkatapos ay kay Harold. Hirap na hirap. Tanungin ang iyong sarili. Si Jacob ay lubos na nabigo sa mga tao ng pamilya Wilson. Bagamat pamangkin niya si Harold, wala siyang pakialam sa pagmamahal sa pamilya. Kaya bakit siya mag-aalaga? Ngunit pagkatapos ng lahat, ang pamilya Wilson ay mayroon pa ring kapangyarihan. Kung talagang pinatay ni Charlie si Harold, tiyak na maghahatid siya ng nakatutuwang paghihiganti mula sa pamilyang Wilson. Sa pag-iisip nito, walang magawa si Jacob. Charlie, bigyan mo siya ng leksyon. Saglit na nag-isip si Charlie, pagkatapos ay malamig na tumango, at idiniin si Harold sa lupa. Ang graba ay direktang bumulusok sa kanyang mukha, at ang dugo ay hindi tumigil sa pag-agos pababa. Maaari kong iligtas ang iyong buhay, ngunit ginalit mo ako. Ang parusang kamatayan ay hindi maiiwasan, at ang buhay na kasalanan ay hindi makakatakas. With that, sinuntok siya ni Charlie sa lower abdomen. Puno ng lakas ang suntok na ito at direktang tumama sa singit ni Harold. Kahit na ordinaryong tao lang si Harold, wala siyang martial arts cultivation skills, pero sapat na ang suntok na ito para sirain ang kakayahan niya sa lugar na iyon. Mula ngayon, ang batang ito ay magiging isang walang kakayahan na tao. Naramdaman lang ni Harold ang suntok na dumarating sa mga oras na ito. Ito ang pinakamasakit na sakit sa mundo. Hayaan siyang humiga sa lupa sa sakit at gumulong, at hindi niya alam kung ano ang idudulot ng suntok na ito sa kanya. Pagkatapos, agad na tinawagan ni Charlie ang seguridad ng komunidad. Inaresto ang lahat ng mga tao at ipinadala sila sa bureau, at pagkatapos ay tiningnan ang mga pinsala ni Libo. Sa kabutihang palad, si Tio Libo ay nagdusa lamang ng ilang mga pinsala sa balat, ngunit hindi ito isang malaking problema. At gumaan ang pakiramdam ni Charlie. Gayunpaman, labis na nagalit si Charlie sa pamilya Wilson, dahil sobrang nakakadiri ang pamilya Wilson. Hindi nila siya dapat sisihin ngayon.
Nakarating sila sa bahay. Umupo si Jacob sa sofa. Naayos na ang mga bahid ng dugo sa kanyang mukha, ngunit mayroon pa rin siyang asul na ilong at namamaga ang mukha, may pasa sa kanyang noo, nasa ulirat din siya at nahihilo ang ulo. Ngayon, inutusan ng panganay na kapatid ang bodyguard na bugbugin siya ng masama. Nakaramdam siya ng lamig at hindi komportable, at galit pa rin siya. Nagpahid ng gamot si Claire sa kanyang noo at sinabing, "Dad, tinulungan ka na ni Charlie, kaya huwag mong masyadong seryosohin." Bumuntong hininga si Jacob at sinabing, "Nanginginig ako dahil sa nanay ko at sa kapatid ko, wala sa kanila ang tinatrata ako bilang party ng pamilya." Pagkatapos noon, muling sinabi ni Jacob, "Claire, ngayon ay pinaalis ka na nila sa Wilson Group, ano ang susunod mong plano?"